Happy birthday, Bibi. Happy birthday, Bibi. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Bibi.
Anong baby?
Bibi, pero damulag na.
Rowie!
Aso.
<laughs> Happy birthday, Rui. Happy
Happy birthday,
Diba?
birthday, Rui.
aso.
Happy birthday, happy birthday.
Ito ba, ma?
Happy birthday, Rui.
Ma, matanda na ako.
Happy birthday, nak.
Matanda na ako.
Sana bigyan ka pa ng maraming birthday hanggang sa pagtanda ng mama mo.
Abot yan, ma. one hundred ka na, tas ako fifty pa lang. <laughs>
<laughs> Sana. Kaso lang, pag one hundred na, ugod-ugod na ako.
Oh, magdala na lang ng ano, baston.
Sana malakas pa ang mama niyo, magabayan ko kayo.
Tama, maganda, ma.
Mm. Ganda-ganda. Kasing ganda mo, nak, oh. Yan. Maraming maraming salamat po,
Na.
Dong, bigyan mo ng tubig, dong.
Ama, sa lahat ng biyayang pinagkaloob niyo sa amin. Birthday ng anak ko ngayon, twenty-five na po siya. Yan.
Kahit itong handa lang, isa.
Ang aking anak.
Ayan, Dani Papa, oh. Tiyan mo, siya na umuubos. Videoan mo to. Siya na umuubos.
Yan ang <laughs> yung papa lang ang kumain.
Siya lang yung kumakain.
Mm. Pati pa kutsilyo, sinusubo.
<laughs>
Ano ba yan?
Hi.
Silyo wala, mangkutsara. Silyo lang.
Iyan. Ang cake niya maliit. Binigay lang daw yan sa kanya.
Hmm.
Matamis man.
Ayan. Hanggang dito na lang. Happy, happy birthday ulit, bae.
Maganda ba ako dyan, ma?
Mm-mm. Kasing ganda ko.
Tama.
<laughs> Mega mega love shoutout po sa lahat-lahat ng mga viewers ko.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa support nyo sa aking channel.
Ba't maganda ako dyan, ma?
I love you all. Thanks for watching. Bye-bye.
Mm.
Mm.
Patingin nga, ma.